Anong diet ni Mrs.? No rice ba siya? Tsaka anong workout niya? Napaka-sexy ng Mrs. mo. Maraming salamat. Actually, na-share ko nga yung story na to na nung nag-workout siya, nung first kami nagde-date, nagde-deadlift din siya, front squat, bumigat siya 220 pounds. Tapos medyo muscular siya. Lumaki glutes niya, boobs niya, lahat. And then, napansin niya, pag hindi siya nag-workout, mas mahina siya kumain. Kasi yung workout, kakagana kumain para sa kanya. Tapos mahaba yung tulog niya. So, nung tinigil niya yung workout, naiwan yung muscles na pinaghirapan niya, like the glutes, the chest, biceps, triceps, yung abs. And then, yun, sexy na siya, 92 pounds siya. Pag marami kami <laughs> kinain, 97 siya. Ako naman, pag empty stomach, pa-fasted, mga 188. Pag busog na busog, 200. So, yun. Tapos kung di niyo alam na ACL, MCL, meniscus injury ako, tsaka surgery. So, ngayon, medyo may laman na yung legs ko. Finally, tagal rin, di ba? So, ganun lang talaga. Sipag at tiyaga lang. Consistent ka lang. Huwag kang papadala sa depression. Tama kayo, mali ako, Dr.